Yan, pauwi na kami ni Pads kasi wala kaming nakuha ang kalamansi. Kaya uwi na lang kami at maglalaba na lang. Sino ang may labahan dyan? Pwede nyo padalahin dito. Mura lang ang singil ng paglaba.
Libre maglaba, basta may pambayad.
<laughs> Libre maglaba. Basta mayroong pambayad. Yan, Pads. Yan, pababa na kami.
Ayan, mga idol. Malapit na tayo sa ilaw.
At malapit na kami sa dadaanan naming Ilog Batis. Napakalinaw po ng tubig na yon. Yan. Kita nyo, Lods.
Ilog, ating dadaanan, tatawid.
Yan, tatawid tayo dito sa ilog. Ay. Ilog ng ano, bundok. O, di ba ang linaw? Kung kayo'y gusto maligo dito, punta na kayo dito, libre. Walang, ayan si Paso. Oh, bibidyoan kami. Ayan. Ha? Ganda dito mga lods maligo kasi ang tubig dito parang may yelo. Super lamig. Oh, libtong. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko. Yan. Woo! Babay na ilog. At aming dinaanan lang kayo.